Hi guys, for today's vlog, punta nga pala kami ngayon sa may Bauan, Batangas. Kami nga pala ay nag-overnight dito sa may dagat. Ayan, nag-bonfire nga pala kami ngayon. At nanghuli na rin kami guys ng mga tilapia dito lang sa may dagat. Dito sa may ilog, may ilog din kasi dito guys. Pagkabukas-bukas nga mga idol, ay punta naman kami ngayon sa may ano, sa may Barangay Ibaba, Ibaan, Batangas. Shoutout nga pala guys, yung mga taga Ibaan diyan. Kukuha nga pala kami ngayon ng pangkumpay sa baka guys. Papakainin namin ng yung mga baka ng ano, ng mga dahon. Pag sa haba-haba nga ng biyahe guys, eh nandito na rin kami sa may pagkukumpayan namin guys. Makikita nyo nga dito ang magandang view dito sa may Ibaan, sa may Barangay Ibaba, Ibaan, Batangas. Ayan guys, napakaganda. At din nga mga idol ay kinukuha na yung mga pakain sa mga baka. Makikita nyo dyan guys, ayan. Tatlo sila diyan guys. Salute ako mga idol sa pagpupursige ng mga lalaki na yan na makapagtrabaho sa init ng araw guys. Tutok na tutok pa naman, naaawa ako guys. Sa hirap talaga ng buhay ay gagawin mo talaga lahat para lang makakain yung pamilya mo. Ganyan na ganyan yung istorya namin mga idol. Kung gaano kahirap yung ginagawa ng mga yan guys. Ganyan na ganyan yung naranasan namin guys. Sa hirap talaga ng panahon guys, kailangan mong kumayod para sa pamilya. Habang pinapanood ko talaga to guys, proud na proud ako sa mga yan guys. Habang ang iniintay namin mapuno yung sa may truck guys. Ayan, pinapakita ko sa inyo guys kung gaano kaganda ang view dito guys. Pagkapuno nga sa truck guys ng mga kumpay eh, ayan, ibababa naman doon sa may bakahan guys yung mga kumpay na nakuha ng mga lalaki. Ayan guys, papakain sa baka. Pagtapos nga namin ibaba yung mga kumpay eh, umuwi na rin kami guys. Salamat nga pala mga idol sa mga nanonood ng aking video. Sana marami kayong walang natutunan sa ating video. Bye bye. I love you all. Mwah.